Matindi ang hamong kinakaharap ngayon ng pamilya Duterte, pero sa gitna nito, nananatiling matatag ang samahan nina Vice President Sara Duterte at Senator Imee Marcos na mas lumalalim habang tumitindi ang krisis sa panig ng kanilang kampo. Mula sa pakikipagkita sa mga overseas Filipino workers sa Doha, Qatar hanggang sa mga politikal na usapin sa The Hague, Netherlands. Kapansin-pansing kasakasama ni V P Sara si Senadora Imee. Sa halip na pagdudahan, giit ng Vice Presidente, si Senator Imee ay hindi lamang kaibigan kundi aktibong katuwang sa mga mahahalagang layunin, kabilang na ang legal na laban para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pagdating nila sa The Hague, agad nagtungo si Senadora Imee upang makipagpulong kay Attorney Nicholas Kaufman, ang legal counsel ng dating Pangulo na ngayon ay kinakaharap ang mga isyong legal sa labas ng bansa. Sa mismong araw ng kaarawan ni V P Sara, present din nga si Senadora Imee kasama sina Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte at Attorney Harry Roque.
Ah, gaya din po na nabanggit nila, Usec, good morning po. Ah, bukod po dun sa um, issue nung recon- ah, issue nung pagpapauwi ng ah, Pangulo, kung talagang sincere daw po siya dun sa pakikipagkasundo sa mga Duterte, ah, baka pwede ring ah, magpa-hair follicle test ang Pangulo. Ah, may mga kondisyon po para lang maipakita daw yung ah, sinseridad po ng ating Pangulo dun sa kanyang ah, ah, pakikipag-reconcile or pa- pakikipagkasundo sa mga Duterte. Ano pong reaksyon ng Malacanang dito?
Ulit-ulit, paulit-ulit, uulit-ulitin ko, uulit-ulitin natin. Peke ang video na siyang nirep, na uh, pinaspread or uh, isiniwalat nitong si Attorney Harry Roque. Dapat pa ba natin siyang paniwalaan? Uulit-ulitin ko, paulit-ulit na lamang siya.
Usec, ah, follow up lang po. Um, hindi naman din po batay dun sa video lang yung ah, panawagang magpa-hair follicle test ang Pangulo. Ah, bukod po doon, <laughs> ah, medyo <laughs>
Paulit-ulit po ulit.
Ah, hindi ah, ayun po yung ah, ilan sa sa tingin niyo ba meron silang um, um, karapatang magbigay ng kondisyon ah, kapalit nung sinasabi po ng Pangulo natin na ah, para makipagkasundo?
Hair follicle test po ulit. Ang pakikipagkasundo po ay para sa taong bayan, hindi para sa personal na interes ng iba. Alalahanin po natin, maliwanag, uulit-ulitin ko ang sinabi ng Pangulo, sa lahat ng tao, gusto niya pong makipagkasundo para magkaroon ng stability, magampanan ang dapat magampanan at hindi madiskaril ang trabaho ng gobyerno. Ayaw po niya ng away. So, ang awayan na to, ang siya nagpapabagal sa trabaho ng uh, gobyerno dahil puro paninira, puro fake news na natatanggap ng Pangulo. So, ang pakikipagkasundo sa lahat, hindi lamang para sa mga Duterte, ay tama lang po na gawain ng Pangulo bilang ama ng bansa.
Magsasakripisyo na siya kahit siya na po yung sinisiraan, kahit siya na po yung binibigyan ng maling kwento at uh, binibigyan at ginagawa ng peke na video. Yan po ang dapat na gawin talaga ng isang ama ng bansa. Salamat po.
Follow up, uh, Ivan Mayrina, G M A Integrated News.
Ah, with due respect, Usec, ang, tit- ang sinasagot po ng Pangulo dun sa reconciliation, diretso po yung tanong, ay tungkol sa mga Duterte.
Hmm.
He was responding to a question specifically, reconciliation with the Dutertes.
Kaya nga po sinabi niya, opo, kasama ang mga Duterte. Pero wag natin pong isentro sa mga Duterte. Dahil ang sinabi niyang sumunod ay gusto niya pong makipagkasundo sa lahat ng tao. Ito po yung sinabi niya. Ayaw ko ng gulo, gusto kong mak- makasundo ang lahat ng tao. Mas maganda. So, kung isa pong parte ang pakikipagkasundo sa mga Duterte, maganda po yun.
But ang malinaw po, the offer of reconciliation should not come with any conditions. Yun po ang gusto nating sabihin.
Opo, ito naman para sa taong bayan at para sa bansa.
Salamat po.
Another follow-up, Pierre Pastor, Bilyonaryo.
Hi, Usec. Um, dun sa reconciliation and ayaw ng politika, clarify lang po, hindi po ba ipapakita ng Pangulo na hahabulin niya o pananagutin kung nagkasala man? Kasi medyo, yes, kasi medyo uh, meron pong ano eh, na makikipagbati ba at may ayaw ng politika?
Nagsisimula... Okay, go, go, go.
Kung talaga namang nagkasala, dapat po ba, hindi po ba dapat ipakita ng Pangulo na hahabulin niya ang mga nagkasala?
Nung sinabi at tinanong siya kung open siya for reconciliation, wala pong nabanggit na hindi niya ipapatupad ng batas. Wala pong nabanggit na magpapatawad siya kung may, may nagkasala. So ang reconciliation, ang reconciliation lamang po ay para hindi na magkaroon ng gulo at para magkaroon nga po ng stability at matupad niya ang kanyang mga pangako sa bayan.
Thank you.
We have time for one more question. Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.
Usec, on uh, other matters naman. Uh, may latest ba sa O W A after ng pagkakatanggal kay Mister Arnel Ignacio?
Hmm.
Uh, is there any development sa agency?
Opo, uh, sinabi po natin na si, Arnel, uh, si former O W A Administrator Arnel Ignacio, hindi po siya nag-resign, siya po ay tinanggal. Dahil sa mga anomalyang nabanggit, nabanggit na po ito ni Secretary Hans Cacdac. At maliban po dyan, mayroon pa pong isa na makakasama, uh, ang uh, Deputy Director na si Emma Sinclair. Pareho po silang tinanggal, hindi po sila pinag-resign.
Ito lamang po ay isang senyales. Maaari nating sabihin na ito ay panawagan ng Pangulo sa lahat ng mga nagtatrabaho sa ilalim niya. Nagampanan ninyo ang inyong trabaho. Huwag uh, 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 tanggalin ang uh, pangluloko o lokohan sa inyong pagtatrabaho dahil hindi po mangingim ang Pangulong tanggalin kayo sa pwesto. You will all be fired kapag hindi nyo tinupad ang inyong mga obligasyon sa bayan.
Thank you very much, Usec Claire.
At bago po tayo magtapos, isa naman pong good news. Gusto niyo ba, ah, okay, ito maganda to ah. Gusto niyo po bang maranasan kung paano magtrabaho sa gobyerno? Kung kayo ay college graduate, mukhang hindi na kayo pwede. Overqualified. Uh, mula labing walong, uh, ayan ah, labing walo hanggang dalawamput limang taong gulang, mas lalong hindi. <laughs> Nasa junior, oh, di ba? Nasa junior or senior college level sa darating na pasukan at mas mababa sa latest regional poverty threshold ang kinikita ng inyong pamilya. May pagkakataon po kayong sumali sa Government Internship Program o G I P ng Department of Social Welfare and Development. pitungput lima ang available internship slots sa bawat D S W D field office, habang tatlumput limang intern naman ang tatanggapin sa central office sa Quezon City. Tatanggap ng katumbas na seventy-five percent ng uh, regional uh, minimum wage as of November uh, twenty twenty-two ang mga intern na kailangang makapagsilbi ng thirty working days. Sa mga interesado, aba, ano pang hinihintay nyo? Apply na. Maraming maraming salamat. Alam ko po, nalungkot kayo sa mga qualifi- uh, qualifications na aking nabanggit. <laughs> At muli pong paalala, maaari na po kayong dumulog sa ating mga, ang mga kababayan natin sa uh, limampu't isang bagong urgent care and ambulatory services or BUCAS centers sa tatlumpu't tatlong probinsya sa buong bansa. Meron ng dalawamput anim sa Luzon, walo sa Visayas at labimpito sa Mindanao na nagsiservisyo na po sa limandaang pasyente araw-araw. Target ng Department of Health na makapagpatayo pa ng hindi bababa sa twenty-eight na BUCAS centers sa buong bansa para mapagsilbihan ang nasa twenty-eight milyong Pilipino na nangangailangan ng accessible at dekalidad na serbisyong pangkalusugan.
Sa tandaan po natin, ang proyekto po ng Pangulo, bigas at bukas. At dito po nagtatapos ang ating briefing ngayong araw. Maraming salamat, Malacanang Press Corps.